Isang magandang development po sa trabaho ng N B I mga kaibigan na pinaghuhuli po nila yung mga house show na mga notary, notary public. Nagnunotaryo sa ilalim ng punong kahoy, sa gilid ng pader. Naalala niyo mga kababayan, dyan sa may parte ng L T O, L T F R B. Naranasan ko po yan noong kasagsagan noong tumatakbo pa yung aming sasakyan na U B Express. Nung kami po ay magpa-renew ng aming prangkisa, may, may pangangailangan na magpapanotary public sa aming mga papeles. E tinuturo kami ng house show din na mga, mga fixer. Sasabihin, dito sir, dito sir. Tuturo kami doon sa may nagtitinda doon ng candy. O, dito sir, dito. Ayan, pag nung aking masundan, doon sa gilid ng puno na poste ng Meralco. So yun mga kababayan, tama itong ginagawa ng N B I. Sila ay gumagawa ng kanilang tungkulin upang ma-, matigil na po ang ganitong mga kalokohang ginagawa na nagpakunwari-kunyari na sila ay mga attorney na nagno-notary public. So ang sabi dito ng ating, uh, N B I, uh, chairman or director na si Mister Santiago ay ito, ating pakinggan po siya.
Pag nasa kapirasong lamesa lamang, nasa tabi ng puno, nasa ilalim ng puno, nasa ilalim ng L R T, nasa tabi ng opisina ng uh, gobyerno, kapirasong lamesa lamang, magduda na sila.
Nahulog sa
So yan po ang mga nahuli. Ang dami nila oh. Ang sabi dito sa balita mga kaibigan, ito'y courtesy po sa, uh, U N T V. Yan. Kita mo ang dami nila, nineteen. Ay, ayon dito sa balita na umano'y mga peking abogado. Abay, mga nagkunwaring abogado pare. Pero yung pala mga scammer, mga pangluloko palang ginagawa ninyo. Nagkukunyari kayo ng mga magnonotary public. At isa na po ako dyan mga kaibigan na nabiktima. Bagamat siguro'y masabi natin eh, mga lipas na rin ang pagkakataon na yon dahil panahon pa po nung uso pa noon na mayroon pang F X kami mga kababayan na tumatakbo pa yung aming namamasada na sasakyan na panahong na, uh, twenty nine, twenty eleven, twenty ten. O, yun po yung mga tanong, mga tao na hindi pa na expire yung aming prangkisa. So dito po nakaranas ang mga kababayan dyan sa gilid talaga dyan sa may L T F R B, dyan sa may East Avenue. Ang dami nito, lalo na doon sa likod. Napakadami. Doon, ang, doon lang siya nagtitinda ng candy. Tapos sasabihin, oh sir, magpapanotary dito sir, dito. Ituturo ko doon sa nakaupo lang din doon na ang kanyang misa ay kakapiraso lang. Pagkatapos may dala-dalang, uh, mga gamit nila pagpanotary. So tama yung sinasabi ni Director Santiago na Pagka mga ganyan kayo, may trabaho kayong ganyan, dapat sa isang lehitimong lugar, may opisina, may lamisa, mayroong mga kung may pruweba man, mga diploma o mga certificate, mga ganun. Para makita ng mga customer na talagang ito'y may katibayan na pwede tayong magpapanotary public. Ang dami ninyo, nineteen. Ilan na kayang naloko ninyo?
Bitag ng National Bureau of Investigation o N B I Special Task Force ang labing siyam
Yan, N B I Special Task Force. Sus naman mga, mga kababayan. Kayo ba'y nabiktima dito? Yung bang papel na pinapanotary nyo dito, eh, approve ba sa mga pinapa-follow up nyo mga papel? Kayo ba dyan mga, ka, mga busing, hindi ba kayo nakonsensya dyan? Nag, nagkamal kayo ng maraming pera at kumikita kayo, yung pala panglulokong ginagawa nyo. Yan ay legal na pangluloko kasi kitang-kita, hayag na hayag. Ha? Isipin mo naman kasi attorney. Attorney outlaw ba yan? Matawag dyan? Attorney outlaw.
na individual na umano'y nag-aalok ng peking notaryo kapalit ng halaga
O, yan ang gamit nila, oh. Mayroon pa silang gamit na para malag, kunyari seal, may seal ang iyong, uh, para palabasin talaga na tunay ang kanilang mga notary. Sus naman, parang pera. Paano mo masasabing fake o hindi? Eh talagang parehong-pareho. Pangluloko naman palang ginagawa nito.
ng pera. Ayon kay N B I Director Jaime Santiago, nasa kote ang mga sospek sa entrapment operation noong
Okay yan. So, saludo, saludo ako dyan sa mga mga performance sa mga ginagawa ng N B I, N B I agent sa panguna po ni Director Santiago. Kaya talagang kayo ay nagtatrabaho at tinutupad ninyo ang inyong mga tungkulin.
October twenty-two sa Quezon City. Nagugat
Naku, taga, taga Quezon City. Naku, tama siguro. Sig-, malamang na malamang dyan to sa may East Avenue. Kasi alam nyo ba mga kababayan, dyan sa L T O, lalo na doon sa likod. Sa likod. Kasi ang harap na maituturing na harap, dyan along East Avenue. Sa likod, nako, naglipana doon ng mga mga house na mga nagnonotary doon. Malamang na malamang mga kaibigan, ako isa na sa nabiktima dyan. Dahil nung ako pa'y may negosyo na U B Express, nagpapanotary din kami dyan. Di ba kayo na konsensya dyan mga busing? Nagpakunwari kayo mga abogado, yun naman pala peke. Ayon dito sa balita.
anya ang operasyon sa reklamo ng Integrated Bar of the Philippines o I B P
O yun, I B P, Integrated Bar of the Philippines. Pero bakit ngayon lang kayo, na, ba, ngayon lang kayo umaksyon? Kasi malamang sa malamang noon parang siguro yung uh, nang, nangungunat na, na namumuno diyan sa I B P eh. Wala rin sigurong pakialam. Bahala na kayo dyan. Magkakarambol-rambol na tayo dito. Noon pa naman kasi ito eh. Mga panahon pa ng nineteen, nineteen nineteen o twenty nineteen. Noon pala, nakaraang mga panahon pa ito. Wala pang COVID ito, mga kaibigan. Nandyan na yan, nagkalat na dyan sa may parte ng L T O, East Avenue. Sa gilid ha, sa gilid, hindi ko na sinasabi sa loob ng L T O.
Quezon City laban sa mga peking notary public na umano'y nakapwesto lang sa stalls. Nang ikasang surveillance, nabisto ng N B I ang tila mga tiyangge na may notary public signages.
So, yun. So, good luck sa mga N B I agent natin. Uh, Director Santiago, tama yung ginagawa mo. Talagang pakilusin mo na yung mga, mga bataan mo dyan dahil panahon na para matigil na yung mga panluloko na yan. Ilang taon na kaya yan? twenty ten pa lang. Hindi ko talaga makalimutan yung taon na yan kasi yung mga panahon na yan, eh, andyan pa yung aming negosyo na transport. Kailangan naming magpapanotary lalo na't medyo magpaparehistro ka ng prangkisa. Maliban sa ma-, may picture ang prangkisa, may picture pa sa mga magpapanotary. May picture pa dyan sa mga pa-medical certificate. Nako naman. Saka tama yung ginagawa ni Senator, Senator uh, Raffy Tulfo ngayon na pagka nagparehistro ng sasakyan, mismo may-ari. Kasi nga naman, ang picture napakadami dyan sa L T O, L T F R B. Aywan ko ba bakit, ma-, bakit eh, namamayagpag yung mga iyan? Sasabihin, oh, huwag kayo makipag-communicate sa mga picture. O bakit nyo sasabihin kung ganyan, may, alam pala ninyo may picture, bakit hindi kayo ang gumawa dyan? Pwede naman yung pagpapaluin yung mga batok, yung mga picture na yan. Or else, baka kamag-anak lang din ninyo ang ibang mga picture dyan.
Naaktuhan na rin ang mga sospek na nagnonotaryo sa mga dokumento nang mag-test buy ang mga operatiba kaya agad silang inaresto. Na-recover din ang ilang notarial stamps, seals,
Kita mo, notarial stamp, may sus naman, di ba kinahiya dyan, mga bossing? Notary public pa oh. Notary public, di ba sa anak kung notary private, bahala kayo sa buhay nyo, kayo, kayo. Notary public ang tinuturing, yun pala, pangluloko pala yung mga ginagawa nyo. Paano na lang kung mayroong mga legal papers ang nilalakad, yung pala ang mga notary ninyo, no? Mga house show pala, galing sa mga ilalim ng kalan nyo, kinuha nyo mga, mga stamp-stamp ninyo dyan. Di ba kinahiya sarili nyo?
Bills at marked money sa operasyon.
Notary public should have their own office. May litrato yung opisina, mayroong sketch yung opisina para sigurado na hindi moonlighting.
Ayon kay Director Santiago, dapat tiyaking lehitimo ang
Director Santiago, wala nga eh. Ha? Yung sinasabi mo, mayroong mga lehitimong office, may kwarto, may ma, ano, naka-air condition, o kaya may mga uh, certificate na nakabitin sa sa wall ng, ng opisina na yan. Tapos mayroong mga kagalang-galang na mga lugar diyan, may mga papel. Eh kung diyan lang, kung diyan mo lang nakikita yan, at diyan eh laganap talaga mga kababayan, lalo na diyan sa may, sa may Manila, diyan sa may parte ng uh, United Nations, sa U N Avenue. Nung, nung araw, diyan sa may N B I diyan, nung araw, N B I, sa bagay hindi naman ngayon, hindi sa ngayon. Nung araw, pagka kailangan mo magpapanotary, ay liliko ka lang sa kabilang kanto, nakahilira doon, may nagtitinda ng mga uh, ibang papel doon, yung halimbawa, eh, uh, kukuha ka ng N B I clearance, may mga papel na iabot doon. Sabi ko, bakit ganun? Dapat mga ganitong papel ng mga panggobyerno, dapat doon sa loob. Eh, nasa gilid ng pader, nasa sidewalk, ano ba yan? So tama yan, saludo ako dyan sa iyo, Director Santiago. Tama yung ginagawa nyo para ma- matigil na ito mga pangluloko na ito. Kung mayroong nanluloko dito mga ibang lahi, lalo na yung iba, ha, hindi naman lahat, yung ibang mga Chinese sa ating bayan na ito, mismo sarili nating kapwa Pilipino pa, nagpakunwaring abogado tapos pangluloko palang ginagawa.
lalapitang notaryo dahil maaaring ituring na null at void o walang bisa ang kanilang dokumento.
O nga naman, di ba? Halimbawa, mayroon kang inasikasong kaso, halimbawa kung kaso mo yan, tapos ibigay mo kay judge, sasabihin ni judge, ano ba ito? House show ito. Tapon mo to sa basura to. Saan mo to napulot na kanto itong kinuha mong notary public? Di ba ganun? Di ba kayo na mga busing, mga nagkunwari kayo mga abogado, mahiya naman kayo sa sarili nyo. Kapwa Pilipino, dinadaya nyo.
Yung pinanotaryo nilang papeles, walang effect. Hindi mag-i-stand yun kung i-present mo during litigation, your evidence, hindi mag-i-stand yun because that is not a public document.
Yan, tama yan. Sakto yan sinasabi mo, uh, Director Santiago. Kasi mga kababayan, itong si Director Santiago, ano din ito? Judge din ito eh. Judge ba ito? O basta ano to ng batas din eh. Nakakaalam sa batas.
Paano na nga lang, halimbawa, kagaya ngayon, mayroon kang ilalakad na, halimbawa, katungkol sa lupa, kailangan ng uh, ahensya o anumang opisina na kailangan ng notary public. Pagtingin doon, o nga, kumpleto, mayroon pang stamp, mayroon pang seal. Yun pala, yung pumirma, ang pumirma pala, eh, graduate pala to doon sa may barangay Kopong-Kopong na hindi kilala kung anumang natapos nito. Natapos lang ito doon sa bilyaran. Ha? Peking abogado. Paano naman yan sabihin ni judge, ay wala, null and void itong papel mo, tapon mo itong papel mo, walang kwenta ito, hindi ito mga totoo.
Dahil nga peke.
Inaalam na ng N B I kung lehitimong mga abogado ang mga pangalang ginagamit ng mga nagpapakilalang notaryo at maaari silang makasuhan o masuspinde kung mapatunayang sangkot sila rito.
Ay paano naman masuspende kung hindi nga to- totoong abogado? Masuspende saan? Sa kanilang lugar doon sa pinagpwestuhan sa, ila, sa puno ng kahoy? Masuspende pagka-abogado? Ipiki nga, paano masuspende ito? So yan po mga kababayan. Uh, magiging alerto tayo sa pagdating sa mga bagay na ito. Ito ay national concern din ito dahil mga kababayan natin ang ma- mabiktima dito. Kasi kung naglalakad din ng papel, ah, talagang taos puso nating inaasikaso ang ating papel para maayos. Yun pala, doon pa lang sa notary public, pangluloko na pala. Yun pa naman ang mahalaga dyan sa papel, kailangan ipapanotary. Kasi ba- bahagi ng requirements, ay kailangan may notary public, mga kababayan. So paano na lang yan? Hindi naman natin po pwede, oh judge, ah, pa, pala, baka no, palagpasin mo na lang ito judge dahil kasi paano na lang itong aking nilalakad dito.
Dahil
Hindi naman po pwedeng ganun. So yan, saludo ako sa iyo dyan, ah, Director Santiago. Sana po, eh, tuloy-tuloy niyo yung mga good job, mga accomplishment ninyo. At sana pa sa banda roon, eh, magpatuloy pa kayo. At wag sana po muna kayong alisin dyan sa iyong pisto dahil tama yung ginagawa nyo. Yan ay tunay na para sa bayan. Gumagawa kayo para sa bayan at ayon sa inyong mga tungkuling sinusumpaan. Hanggang dito na po mga kababayan, sana kung nyo nagustuhan ang ating ginagawang pagreaksyon na ito. Sana po eh, i-share ninyo ito dahil ito'y sa kapakanan ng marami nating mga kapwa Pilipino, kababayang Pilipino, patungkol sa usaping notary public. Maraming salamat, magandang araw at bye-bye na po.